Mga kapatid ni Patidongan, pinaniniwala ang missing link sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Naibalik na sa Pilipinas ang dalawa pang saksi na magpapasabog sa mainit na balita. Habang tuloy-tuloy na ibinubulgar ng whistleblower ang pangalan ng iba pang public officials at may mga ranggo na sinasangkot sa kaso, hindi lahat ay naniniwala na ang mga kapatid ni alias Totoy ay ang tunay na missing link. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang talagang susi at missing link sa buong operasyon na siguradong magpapatumba kay Atong Ang kung magkakataon ay nasa tabi lang at hindi pa lumalantad. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bago matapos ang buwan ng Hulyo, ilang pasabog ang lumabas sa balitaan. Inihayag ni Secretary of Justice Crispin Remulla na may bagong saksi ang pamahalaan na maaaring lubos na magpalakas sa testimonya ng whistleblower na si Julie Patidongan. Ang bagong impormasyon ay inilabas sa parehong araw na sinampahan ng kasong administratibo sa National Police Commission o NAPOLCOM ang 12 aktibong pulis kaugnay ng pagdukot sa mga missing sabongeros. Inanunsyo ng Philippine National Police na nasa kustodiya na nila ang dalawang kapatid ni Patidongan na sinasabing missing link sa paglutas ng kaso. Sila yung dalawang tao na binanggit noon ni alias Totoy na susi sa buong katotohanan. Ika-23 ng Hunyo, nang may nagtip sa kinauukulan, partikular na kay General Macapaz, na ang dalawang kapatid ni alias Totoy ay nasa ibang bansa. Makaraan ng ilang araw, ika-26, pinlano kasama ng Bureau of Investigation kung paano ang gagawin pagkuha sa dalawa. Buwan ng Hulyo, napag-alaman na pumunta naman ng ibang bansa ang magkapatid na sina Jose at Elakim Patidongan. Matapos nito ay sa wakas, naaprubahan ang pagkuha sa dalawa. Sinasabi ni alias Totoy na sila talaga ang pinakasusi sa katotohanan dahil may mga mahalagang nalalaman ang dalawa hinggil sa kaso.
Ngunit marami ang nagtatanong kung sila nga ba ang missing link. Kapag sinabing missing link, ito ay tumutukoy sa puwang sa gitna ng chain of events o ang nagdudugtong sa lahat ng pangyayari. Sa kaso ng mga nawawalang sabongero, ang dalawang kapatid ni alias Totoy ang nawawalang link sa kadena. Ayon ito sa PNP. Ibig sabihin, ang kanilang nalalaman ang mag-uugnay sa mga pinaslang na biktima at sa pinakautak ng krimen. Kaya ang paghuli sa dalawa ay mahalaga para sa buong investigasyon. Pero hindi lahat ay naniniwala na sila nga ang missing link o susi upang mapasabog ang kaso. Sa dahilang ang magkapatid na Patidongan, bagamat may nalalaman sa pagpatay, ay hindi pa rin tunay na may alam sa lahat. Totoo man ang kanilang testimonya, hindi pa rin kasiguraduhan na madudugtong nila dito si Atong Ang. Kung iisipin, ang tunay na missing link ay kailangan malapit sa mastermind at alam ang buong operasyon. Marahil isa sa mga Alpha Group o ang pangunahing grupo na nagpapasya sa mga desisyon ng isabong at kung sino ang ipapapatay sa mga pulis. Maituturing lang ang isa na missing link kung ang testimonya nito ay masasabing irrefutable o halos imposibleng maitanggi. Dito may pagkukulang ang magkakapatid na Patidongan dahil sa simula pa lamang ay hindi binanggit ni alias Totoy na ang dalawang saksi ay kanyang mga kapatid. Hindi rin ito binanggit na may mga nakabinbin na kaso ang dalawa. Marahil kinukubli niya ito para sa kanilang kaligtasan. O katulad ng sabi ng PNP na may tinatago si alias Totoy sa kanyang mga testimonya. Ano't ano pa man ang katotohanan hinggil sa magkakapatid na Patidongan, ang kanilang salaysay at best ay corroborative lang o pangdagdag sa ebidensya laban kay Atong Ang. Pero kung magkokontra ang kanilang kwento, magigiba ang pundasyon ng kanilang akusasyon. Kaya hindi talaga lubusang maituturing na missing link o susi sa buong kaso sina Patidongan. Siguro bilang key witness po pwede. Kaila sa marami na merong isang sangkot sa kaso na kilala ng buo si Atong Ang. Sa katunayan, malapit ito sa bilyonaryo, isang kaibigan at kasosyo sa negosyo. Personal na may alam sa mga desisyon ng Alpha Group at walang duda na magbubulgar ng napakalalim na kaalaman hinggil sa buong kaso.
Ang tunay na missing link ay dati ng whistleblower din sa isang napakalaking iskandalo noong dekada 90. Sumumpa ito sa kinauukulan na ibubulgar ang katotohanan sa dayaan sa harap mismo ng publiko. Irrefutable ang kanyang sinalaysay. Sa makatuwid, hindi nakatanggi ang mastermind at umamin na lang kahit malaking kahihiyan ang tinanggap. Napakahalaga ng binitawang salita ng whistleblower na yung isang sangkutay tumakbo sa ibang bansa. Dahil sa testimonya, nabulabog ang isa sa pinakamalaking industriya sa Pilipinas. Kaya kung mapipiga ng otoridad ang taong ito, kakanta at kakanta kahit walang mikropono. At ang tunay na missing link at ang susi ay walang iba kung hindi ang artistang si Gretchen Barretto. Kung matatandaan noong taong 1994 sa Manila Film Festival, isa sa pinakamalaking iskandalo na natunghayan ng mga manonood ay ang eksena ng sikat na Take It Take It sa Best Actor Awards. Napakalaking issue nito noon na naglunsad ng isang investigasyon mula kay Mayor Alfredo Lim. Pati ang Alex Boncayao Brigade ay napasali. Noong una ay walang umamin hanggang sa lumabas si Gretchen Barretto bilang isang whistleblower at ibinulgar ang lahat. Ayon sa aktres, siya ay pinagsabihan ni Lolit Solis na mandaya at bilang kapalit ay pananalunin siya sa susunod na film festival. Dito na umamin sa harap ng madla si Lolit Solis at nangatuwiran na nandaya lamang siya dahil sa kanyang pagmamahal sa aktor na si Gabby Concepcion. Malinaw sa mga pangyayari noong 1994 na hindi kaya ni Gretchen na tumanggap ng kahihiyan kapag ito ay naiipit. Kita sa kanyang mukha sa entablado na hindi siya komportable sa nagaganap. Kumpara kay Viveca, kay Ruffa at kay Nanette, na tila hindi nahiya sa kanilang pandaraya. Si Gretchen ang nagbulgar sa iskandalo at naging whistleblower sa kabila ng tiwala sa kanya ng promoter na si Lolit Solis. Mahirap ang landas na tinahak ni Gretchen para ibulgar ang iskandalo at maging isang whistleblower. Alam niyang maraming magagalit sa kanya sa showbiz at masisira siya sa kanyang mga kaibigan. Pero sa kabila nito, pinilit niyang lumabas against all odds. Isa itong perfect whistleblower. Bukod dyan, may magtutulak dito upang umamin. Isang karamdamang hindi alam ng marami.
Base sa inner circle ni Gretchen, nakararanas ito paminsan-minsan ng tinatawag na separation anxiety. Kapag sinabing anxiety, ito ay matinding pangangamba hinggil sa hinaharap. Tinawag na separation anxiety dahil ang pangangamba ay dulot ng pagwalay sa mahal sa buhay. Malinaw na hindi nito kayang mawalay sa piling ng kanyang mga anak at inamin niya ito sa isang panayam. Kaya kung mapipisil ito ng otoridad at masasabihan na may posibilidad siyang makulong, lalabas ang pagka-whistleblower nito noong 1994, ngayong 2025. At sa profile ni Gretchen Barretto, masasabi na hindi halang ang kaluluwa nito pagdating sa mga karumal-dumal na krimen, kumpara sa ilang kapulisang sangkot. Sa madaling sabi, kaunting tulak lang ay puputak ito. Kumpara sa nalalaman ni Gretchen, sisiw lang ang ebidensya ng Patidongan Brothers. Ayon kay alias Totoy, si Gretchen ay kasama sa Alpha Group at hindi na ito nakapagtataka dahil kaibigan niya si Atong Ang. Ang bilyonaryo na rin na nagsabi na si Gretchen ay kasosyo niya sa kasino at sa kasasabong. Ibig sabihin, alam ni Barretto ang mga kalakaran sa buong operasyon. Si Tony Boy Cojuangco, ang matagal na partner ni Gretchen, ay kasama rin sa kasino at kasosyo sa Okada. Kumbaga, ang tatlo ay malapit sa isa't isa. Hindi ba't inamin noong una na nagsiping pa nga sila? Kaya kung tutuusin, napakalalim ng nalalaman ng artista hinggil kay Atong Ang at sa mga madilim na nagaganap sa kanyang kumpanya. Kinontra ni Attorney Alma Malonga, legal counsel ni Gretchen Barretto, ang lahat ng mga binagsak na paratang ni alias Totoy. Nilinaw nito na ang pag-invest ng kanyang kliyente sa e-sabong ay hindi nangangahulugan na may kaugnayan siya sa mga nawawalang sabongero. Binigyan diin din ng counsel na walang anumang ebidensyang nag-uugnay kay Barretto sa anumang krimen. Anya, ang simpleng pagiging investor nito ay hindi katumbas ng pagkakasangkot sa gawaing kriminal. Pawang negosyong aspeto lamang ang ginampanan sa nasabing industriya at ang pagbanggit sa kanyang pangalan ay gawa-gawa lamang. Marahil totoo na walang pinatay si Gretchen, pero siguradong alam nito ang tunay na utak ng buong operasyon. Anong aral ang mapupulot dito?
Hawak na ng PNP ang dalawa pang saksi na sinasabing missing link sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Subalit ang tunay na magduduktong sa krimen at sa mastermind, natatanging susi ay nasa tabi lamang ni Atong Ang. Tinuring na kasosyo, kaibigan, protektado ng mamahaling abogado. Kung mapipigan ang kinauukulan ng aktres, walang duda, nahahawiin nito ang belong nagtatakip sa katotohanan. Katulad ng ginawa niya sa iskandalo ng Manila Film Fest, hindi ba't ang sabi, sa yapak ng kahapon, nahahayag ang tunay na pagkatao. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.